Welcome to Dormaland, building and serving for your tomorrow. We offer a flood-free, single attached, 10% down payment. You can have it all in Bella Vista Subdivision.
This is 80 square meter. Floor area po ay 63.20. Yan. This is the entrance. Pasok po tayo. Si Bettina unit po ay merong storage sa likod ng pintuan po. Pag turnover po nito sa inyo, naka tiles na po siya, 60 by 60, naka sliding window. Yan. Tanggalin na po natin lahat ng gamit. Naka-paint na po siya na white. Ayan, ito po naka-wallpaper idea lang ito ni Dolmar. Pag turnover po nito sa inyo, may Meralco tubig na po ito. Meron po storage sa likod ng pintuan. Ito po siya. Ganito na rin po yung pag-turnover niya to. Lagayan po ng mga walis, sapatos. Dito po sa kitchen, ganito na rin po yung lababo. Tapos may cabinet po siya sa ilalim. Modern faucet na rin po siya. Tapos naka-sliding window pa din po siya. Si Bettina po ay may 3 doors. Mayroong main door, may side door, may back door. Pagdating niyo naman po dito sa CR, naka-tiles na po ito. May shower. Tanggalin lang po natin yung mga accessories, may lababo. Ganyan na rin po yung turnover niyan. This is the parking side of the Bettina unit. One car park po. Pwede niyo pa po lagyan ng garden space po pagka gusto niyo po mag-relax. Ayan. Tapos kayo na lang po yung magpapagate at bakod. Ayan. Meron din pong CR dito sa taas. Ganito na rin po yung pag-turnover niya. This is the main room po, master bedroom. This is the second room po. And the third bedroom.
Dito po tayo ngayon sa Beatrice Model. Si Beatrice Model po natin is 80 square meters, 68.52 ang kanyang floor area. Si Beatrice Model po ay merong storage. Nandito po siya sa labas. Then, ang ating door po sa front ay steel door with metal jamb. Ito po ang ating living room, dining area. Ito po ang ating CR. Ito po ang ating kitchen. Ito po ang ating master's bedroom. Ito po ang ating second room. At ito naman po ang ating third room. Kaya ano pa po ang inaantay nyo? Reserve na po kayo. 10,000 lang po ang reservation, magkakaroon na kayo ng maganda at maayos na bahay dito sa Bulacan. This is Araceli Hanor, your Dolmar Land in-house agent. Good morning po and God bless po sa inyong lahat.
Hi guys! So we're here at the amenities of Bella Vista. So ito yung ating clubhouse.